True ba? Bea Alonso, pinapipirma umano si Dominic Roque sa prenup agreement. Dominic, hindi pumayag kaya nakipaghiwalay si Bea. Kalat na kalat na nga ang mga bali-balita na tinapos na umano ng engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque ang kanilang magandang relasyon. Marami nga ang mga balita na lumalabas ngayon at mga haka-haka ng mga netizens tungkol sa umano'y breakup ng celebrity couple. Kabilang na ang tinitignan na issue at dahilan ang tungkol sa kanilang prenuptial agreement. Nagsimula ang mga chikang ito tungkol sa umano'y hiwalayan nang mapansin ng mga netizens at ng mga Instagram followers ni Bea na hindi na nito isinusuot ang engagement ring na ibinigay sa kanya ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Sa vlog naman ng talent manager at content creator na si Ogie Diaz, sinabi nitong may source siya na nagsabing hiwalay na talaga si Bea at si Dom. Aniya, sabi ng isa kong source, wala na sila, hiwalay na sila. May nagsabi rin sa akin na yung post ni Dominic na siya'y nag-iisa at tinatanaw ang dagat at hampas ng alon, meron daw problema yon. Sinabi rin ng isa kong source, wala na sila, hiwalay na sila. Yung Japan trip nila, huling post na nila yon. Wala na. Kaya inaabala na lamang ni Bea ang kanyang sarili. Binibisi na lamang ni Bea ang kanyang sarili. Yan ang mga matinding pahayag at revelasyon ni Ogie Diaz. Kung titignan nga sa social media, partikular na sa Instagram ni Dominic Roque, ang tinutukoy ni Ogie kung saan makikita nga ang binata na nakaupo sa batuhan na malapit sa karagatan at nakatanaw sa malayo. Ang nakakapagtaka umano rito, naka-off ang comment section sa nasabing post ni Dominic. Kaya naman ang feeling ng mga netizens, umiiwas talaga ang binata sa mga bashers at mga marites dahil baka matanong siya about sa alleged breakup. Maraming nag-comment sa isyong hiwalayan ng engaged couple at may ilang nagsabing baka umano may kinalaman ito sa usaping prenup agreement. Narito naman ang ilan sa kanilang mga reaksyon. Nag-propose na siya at nag-yes yung girl. Akala ko ikakasal na. What happened? Ayon pa sa isa, mahirap din pag di pa masyadong malaki income compare sa girl. Dapat ilang milyones ang pondo mo bago ka nag-propose sa girl. Gulong ng palad, ang buhay ay sige na Bea para marami tayong single. Komento pa ng isa, maingat si Bea sa pagpili, milyonarya na yan. Maigi na siguro kung hindi pa natuloy ang kasal kaysa naman maghiwalay agad after wedding. May rights na kasi sa lalaki sa yaman kapag ka nagkaganoon.